Hello, good morning. Manguha kami ng ano ng kangkong para sa pagkain ng ano ng mga alaga naming rabbit. Kasama ko pala yung ano, yung pamangkin ko makulit. Mag-hi ka, Noy.
Hi.
Mag-hi ka, hi sa ano natin.
Ayan na.
Ha?
Ayan na. Alam niyo? Ako.
Ah, ah, di, di, di. Eh, di, di, di. Oh. So, ayan, may nakita tayong kangkong.
Tatay.
Ito nga pala.
Tatay.
Di, di man, oy, oh.
Ayan ko.
Ito, oh. Ligaw na kangkong. Against the light. Yung ilaw para maano. Hmm?
Mahulog ka doon. Atoy.
Ito, ay di da alakam.
Hmm.
Dali na kay natin kapaso na. Di ala, di ala, di ala. Hmm. Kaya na manguha na dali ah, kay nati kainit.
Atoy. Atoy.
Ay, napanguha ng kangkong.
Atoy. Atoy. Atoy, bravo.
Jadi ganun, no, diri gab kangkong gikuha ay di oh. Yada.
Pero it.
Mm. Ito yung kangkong, oh, mga ligaw na kangkong. Papakain na kami ng alaga ko, rabbit. So, ayan nga pala yung mga alaga namin rabbit. Ayan.
Alaga na aking rabbit ko. Ay, parang panda rabbit.
So, ayan ah. Ito nga pala si ano, si... <clears throat> Hindi, ito, ito yung sa ano.
Panda.
Ito. Ito si Pika. Ito naman si Panda, si George, si Justin.
Halin ko. Ingko. Ay, sige na, matutukog ko to.
Oo. So, ito hindi ko pa ito nabigyan ng pangalan kasi mga bagong ano to eh.
Ingko.
Nung pumunta ko ng Maynila, mga bibi pa sila kaya hindi ko nabigyan ng pangalan. So, pero yung nanay nila, ang pangalan ay si Chuchay.
Ingko.
Hmm.
Di ba yung na... Halos yan yung matukob to niyan.
Hi.
Ayun, rabbit.
Ah, marami ka kaning halas.
Di ba ba yan mo story box?
Ah, oo. Grabe ang alinsangan.
Sabi niyo sama
Wala agad.
Ang lagay sa kuan sa pagtingnan ko.
Ha?
Doon ko. Rabbit! Rabbit! Rabbit!
Bali, konti lang yung nakuha kong kangkong ngayon. Ang pag-aalaga ng rabbit, hindi naman siya mahirap kasi kahit ano namang kinakain, I mean, lahat ng, halos lahat ng uri ng klase ng anong dahon kinakain ng rabbit.
Halata! Up!
Damo.
Up, down, up, down, up, <laughs> up, down, up, down, up, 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 down.
Kagaya ng kangkong, dahon ng saging. Tapos, kung may budget lang kayo, bilhin niyo siya ng ano, ng rabbit. Ng ano, ng pellets.
Rabbit! Beep, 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 beep. <laughs> Rabbit, good. Rabbit.
Bantay lang na inon eh, magkakanaw na.
Inom ko si rabbit tubig. Inom ko.
Ha?
Wala ya binuno.
Inom si rabbit tubig.
Didula, bantay lang anay.
Wala binuno. Eh, garo rin. Para pagkauli sa para
No, dada.
naba. Ito kalat ko. Pamahira ni mga ni. Wala paglugo may ulo ko.
Yo.
Oo, nga ko pa oh.
Bagin dinagit.
Kasi ang ini.
Oo, sino ano yung ibang sarapati ta.
Nakakuha na rin sarapata may babae.
Hmm.
Ano? Hindi mo sarapata ya dabong.
Tayo pa nun.
Grabe ang alinsangan. <clears throat> Alas sais pa lang ng umaga pero maalinsangan na.
Ganon.
Ayan. <clears throat> Sayang kasi yung namatay na ano na rabbit ay kulay black talaga siya. Lahat talaga itim yung kulay niya.
Brown!
Oo, yung isa din, yung kulay brown namatay din. Yan ang sweet.
Ate. Tingnan ko.
Ha?
Pineapple.
Oo. Damag di, tanim din na. Kasi iba waray pabunga. So, ayan si Panda.
Ano? Ingko.
Ha?
Ano pa pineapple?
Yes.
Anay, kita ko. Pineapple.
<clears throat>
Oo. Ito dapat wala pa ang rabbit.
So, ayan. Marami kaming ano, pineapple din dito. Ayan, oh. Tapos ito, ano to, ilansones. Kaso maliit pa siya. So, mga years pa to bago siya mamunga. Ayaw, gadla, anay.
Ang birthday.
An ano?
Ang picture doon ido.
Ay, oo, an ito. Mm-mm.
Mm-mm.
Birthday yun ni Crystal dati.
Ang pink, ang cake.
Mm-mm.
Kasi duwa man.
Ano, ano, ano?
Ang cake.
Siyempre kasi dalawa sila na birthday. So, dalawa din yung cake.
Ingko.
Ha?
Baby, mm, ate baby si birthday. Birthday si ate baby.
Mm, tapos na.
Ano man?
November ang birthday, ano, ni Bibi, ano? Ay, October.
Rabbit, oh.